Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Chin Rodriguez, Mama sa Great Channel, a faith healer, also matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin nagsabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a special gabay for the month of September 16 hanggang September 22 for the sign of Pisces. So Pisces, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Pisces ang ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages advice sa iyo ng ating spirit for the sign of Pisces. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Pisces ang ating mga hagilap? So guys, eto na at tutunghayan na natin kung ano ang masasagap sa iyo ng ating mga gabay. Alamin na natin yan, Angel Spirit, please give me information po. Of Page of Wands, a good news. May magandang balita, may magandang mensahe, may magandang plano, at may magandang kahihinatnan ng itong eksena na to. And this is the Two of Swords and indecision. May mga bagay na mahihirapan kang mag-decide. Or either you're feeling confused right now, na maaring naguguluhan ka, no? And this is something a Queen of Cups by something on healing, no? This is something emotional mature, no? Kumbaga unti-unti mo nang natatanggap, no? Yung mga nanging karanasan, no? Mga naging karanasan o yung mga naramdaman. So let's see. And then there, because there's a Nine of Cups with the wish fulfillment. So may mga bagay dito na matutupad na. May mga bagay dito na maisasakatuparan na. And because this is something that I want for resilience, no? Tikom bibig, tahimik, no? Kailangan mo magtiyaga sa kung ano man ang meron ka dahil nalalapit na ang mismong tagumpay. So let's see additional messages with an angel spirit. So this is the Four of Pentacles. Proteksyonan, pangalagaan ang iyong finances, saving money, no? Protect your territory, protect your power, protect your energy. The Page of Wands represent the Three of Pentacles with a unity, no? Collaborations. No, may magandang balita na maaaring kaugnay nito about sa trabaho, about sa proposal, about dito sa transactions, no? It's either meron ditong eksena with trading, no? This is something trading, guys, na maaaring nagtitrade yung asawa mo or trabaho mo is trading, no? At the same time, this is something, a transaction. So, maaaring, nagbebenta ka by online. So, this is something an information, may magandang balita.
The Two of Swords represents the Three of Swords universe. So something, a confusion, no? But eventually did something recovery. No? Naguguluhan ka sa kung ano man yung nararamdaman mo. Pero ngayon, unti-unti mo nang naliliwanagan kung ano yung mga bagay na kailangan mo maisakatuparan o gawin. The Queen of Cups represents the Hierophant for a lesson learned. Natuto ka na eh. Natuto ka nang mag-adjust. No? Natuto ka nang ilagay yung totoong nararamdaman mo. No, kumbaga, naging mature ka na sa nararamdaman mo, hindi ka na basta, basta nagpapa-apekto. Kung may mga taong nadi-disappoint or kumbaga, hindi nagugustuhan yung mga gawain or ginagawa mo, hindi ka na basta-basta nagpapa-apekto. Bagkus, kumbaga, naiisip mo na na, okay, kumbaga, it's your opinion, no? Kumbaga, ngayon nag-a-adjust ka na, hindi ka na basta-basta nagpapadala, no, sa emosyon ng iba, no, or something tension. The Nine of Cups represent at Nine of Pentacles. So this is something blossoming of financial windfall. Na may pag-ulan ng biyaya dahil sa pag-ulan ng magandang kapalaran sa'yo dahil dito sa hinihiling mo o hiningi mo or maaaring pinagdasal mo. So let's see what is the Nine of Wands. Represent the Six of Pentacles. So this is something, a familiarity or remnants or a situation or memories na meron ditong mga bagay na nangyari sa nakaraan na hanggang ngayon bit-bit mo pa, no? Kumbaga marami kang pinagdaanan from this past few months or this past few years, no? So let's see what is the Four of Pentacles represent the Two of Cups with a partnership. No, dapat alam mo sa sarili mo yung growth mo. Iwasan mo dito guys, no, with a partnership or something, pakikipag negotiate, no, with other people, no? At the same time, kailangan matuto kang kung kanino ka mag-invest, no? Invest ng time, ng effort, ng love, no? Kailangan na pangalagaan mo at pangatawanan mo kung ano man yung mga bagay na magiging desisyon mo. At yung mga bagay na to na kailangan mo maging mature enough sa mga desisyon na gagawin mo. So let's see what is the Page of Wands and the Three of Pentacles. So represent the Five of Swords. No, kumbaga, this is something na self-sabotage, no? Nagkakaroon ng self-sabotage dito not because of your action, but this is something and information na kailangan nyo ng pakikipag-usap or pakikipag-communicate sa ibang tao. Now, this is something, a transactions na maaaring hindi lang ikaw, no, yung kailangan mag-decide, no? This is something good news na maaaring kailangan nyo ng pagkakaisa, no, or something, tulong ng ibang tao. So let's see what is the Two of Swords and because the Three of Pentacles and the Three of Swords universe. So represent the Eight of Pentacles. So this is something focus, no? Huwag kang maguluhan, no? Kumbaga kailangan mong lakasan ng pakiramdam mo, mag-focus ka sa ginagawa mo. The Queen of Cups represents the Hierophant. Represent what? The Tower moment. So this is something revealing, guys. No, natuto ka na. No, alam mo na sa sarili mo ano yung grounds mo. Alam mo sa sarili mo kung paano mo Itatayo, no, yung bahay or itatayo yung desisyon or yung plano mo. Kumbaga natuto ka na sa mga bagay na pinagdaanan na dito na kumbaga may mga biglaang pagbabago talaga, no? Kailangan mo na lang talagang tanggapin at kailangan mo na lang matuto, no? At kailangan na kumbaga makiramdam. So let's see what is the Nine of Cups and of course the Nine of Pentacles. So this is the King of Swords. Na stop the pattern, no? Taking away or something, getting away from the situation or the toxic situation or toxic people. Na kailangan nyo ng pakawalan at kailangan nyo alisin yung negativities. Hindi dapat yan, kumbaga, ini-stay, no, for long. Kailangan nyo pakawalan yan at kailangan nyo mag-surrender at pakawalan yung mga bagay na alam nyo hindi mo kontrolado, no? This is something of a blossoming abundance. At the same time, this is something a financial windfall. And this is a Nine of Cups with a wish fulfillment. So patutupad na yung mga hiniling mo at mga bagay na hiningi mo sa ating Poong Maykapal na maaaring bibigyan ng linaw. No, this is something a King of Swords with a mental clarity. Na bibigyan linaw lahat ng mga bagay na hiningi mo. So let's see what is the Nine of Wands and of course the Six of Pentacles. Represent the Knight of Swords. Oh, this is something anxiety, sleepless night. So may mga bagay dito na nagbibigay stress sa'yo. Lungkot sa'yo dahil siguro no, hindi mo matanggap. No? May mga bagay o hindi nila matanggap, no? Or either nagbigay sa'yo ng stress dahil may mga bagay na nangyari sa from the past na hanggang ngayon ikaw yung napag-iwanan ng bayaran, bayarin, no? Kumbaga, nasa iyo naka-shoulder lahat ng problema. So let's see additional messages tayo with the Four of Pentacles and of course the Two of Cups. Represent the Knight of Pentacles with the security. Maging secure ka pagdating sa finances. Maging mautak ka. No? Invest wisely, guys. So let's see what is additional messages about sa outcome. So this is a star card for healing and of course a wish fulfillment. May mga bagay dito na matutupad na at may mga bagay na unti-unti na nga maisa sa katuparan. And then King of Pentacles will bring you a security. Maging secure about sa finances. Additional messages about sa career. So this is a Knight of Swords with the success driven. Na magsasuccess ka na at the end of the time. At the same time, this is something at temperance for a perfect timing. No? Or something in healing. No? Magkakaroon ka na ng healing pagdating sa finances. And of course, bibilis na ang takbo ng eksena dito at magiging balance ka. May paalala lang sa'yo na you need to pay attention kung ano yung mga bagay na gagawin mo pagdating sa career mo, ha? Additional messages now about sa career pa. And this is an Empress card for rebirth. Now, this is something a blessing. May bagong biyaya, ha? Na ibibigay at ilalatag sa iyo ang ating Poong Maykapal. Additional messages about sa love life.
This is a Nine of Cups, no? May proposal engagement dito with the love life. May bagong pag-ibig, may offer dito, something proposal. And this is something apologies, no? May apologies dito. And this is the Seven of Cups with lot of opportunities or confusion. Now, hindi lahat ng offer, guys, tinatanggap pagdating sa love life, ha? Merong mga bagay dyan na maaaring guguluhin kayo, no? Kaya kailangan pagdating sa love life, kailangan kung may asawa ka, no? Kailan dalawang pakikinggan nyo. Hindi dapat kayo nagpapapasok sa buhay nyo ng ibang tao. And this is a sun card na bibigyan linaw naman yan before mangyari yung situation na yan, no? Kumbaga, bibigyan ka na ng kasagutan sa lahat ng mga katanungan mo. Additional messages about naman tayo dito sa health. The Two of Wands is something, this is the Two of Wands by choices, no? Kumbaga, may mga nararamdaman ka dito pero naguguluhan ka pa sa ngayon. This is the Eight of Cups is something moving on or yung mga bagay na kailangan mo iwasan, no? Yung mga hindi maganda or hindi nakakatulong sa iyo, yung unhealthy habits, no? And this is something Three of Wands. So, kailangan na, or may hinihintay ka dito na malaman mo, no? Kumbaga, kapag dumating to, yun na yun. Kumbaga, it's either a result, no? Kailangan nyo nang pakawalan to kasi nagbibigay ng problema to sa'yo, no? Kailangan nang pakawalan yung gumugulo sa utak nyo. Additional messages tayo about naman tayo with the synchronicities. For synchronicities, let's see. Rest. So, kailangan nyo ng pahinga, guys, ha? Kailangan nyo pakawalan yung nagbibigay stress sa inyo. And this is something, a strength card, no? Confidence. Lakasan nyo ang loob nyo, lakasan ang pakiramdam mo. This is the Wheel of Fortune, no? May magandang mangyayari dito. May itinakdang mangyayari, no? O itinakdang maganap. Kumbaga may swerte na papasok, no? At pag-ikot ng kapalaran nito ay maaaring pumabor sa'yo. For Yin and Yang Oracle card. For Yin and Yang Oracle card, represent empathy, breakthrough. Magtatagumpay ka raw, no? Sa larangan na gusto mo. Magtatagumpay ka sa ginagawa mo. Mag-ingat ka lang. This is spy and looking, watching at you. Na may sumusubaybay sa inyo at meron dito kumukuha ng impormasyon. And this is something a nurture, no? Kumbaga nurture sa'yo, no? Yung pag-aalaga at pag-iingat, no, sa sarili mo. Kumbaga kailangan mo ditong gamayan kung ano yung mga nararamdaman mo talaga. And this is something guarded and vulnerable. Mamaya stress lang yan o yung iniisip mo lang. This is something illusion, guys. Basta mag-ingat kayo dito sa kumukuha ng impormasyon, ha. Meron ditong parang pinapakita lang sa iyo na kalaban siya, gato ganyan. Or either meron talaga ditong kalaban. Mag-ingat lang kayo kasi maaaring siya yung nagbibigay ng kaguluhan sa utak mo para ma-stress ka, para mag-isip ka.
So let's see what is additional messages with magical fairy messages. And this is a daughter na may anak kang babae, guys. And this is a be yourself, na maging totoo ka sa sarili mo or anak, nag-iisa kang anak na babae, no? So let's see what is the Romance Angels. Romance Angels represent a Mystic Love Oracle deck pagdating sa love life. So this is a sign for love, meaningful. Talaga pinapakita dito, guys, na love can exist. Na this is amazing you. Na meron taong namimiss ka na dito. This is of something, an offer for apology talaga. Merong hihingi ng tawad talaga dito. Maaring nagkaroon ng separation or either cool off, no? And of course, meron din dito na ex-lover. Oh, meron talaga ex-lover na coming back. Na meron talagang, meron ditong ex na babalik pa, no? Siya ba yung nagbibigay ng sakit sa ulo mo? Or siya ba yung nagbibigay ng stress sa'yo? O siya yung iniisip mo until now? So let's see what is the angel's answer. Represent in the near future. No, ngayon, kumbaga nalalapit na yung mga bagay na dapat maganap pa, maganap na or magaganap na in the near future. And this is something big happy changes na magiging masaya ka na this time. And of course, this is a no. Marunong ka dapat humindi, ha? At may mga bagay na hindi mo ginagawa at iniiwasan mo ng gawin, no? For Archangel Michael, messages. Use your imagination, you see the answer. No? Gamitin mo ang intuitions mo para makita mo lahat ng mga kasagutan sa mga katanungan mo. And believe and trust. No? Kailangan mo magtiwala at maniwala. And sense of humor, no? Kailangan titignan mo yung both side of situation. And of course, kailangan mo maging masaya sa kung ano man yung magiging decision at gagawin mong action, no? Iwasan mo yung pagiging nega, ha? Maniwala ka sa ginagawa o maniwala ka sa nangyayari sa buhay mo ngayon. The energy represent the garden and the gate, discoveries, na marami ka pang madidiscover, marami ka pang malalaman. And man holding a coin. If you were a woman, yung person mo yung may hawak ng finances. If you are a man, baka yung ikaw yung may hawak ng finances. So let's see what is the Romance Angels pagdating sa pag-ibig. And this is something make the effort. Na kung gusto mo talaga isang tao, mag-effort ka. And this is something new love. May bagong pag-ibig na papasok, ha? So let's see what is the chakra messages. And this is a renewal, guys. Magkakaroon ka talaga ng renewal and this is a completion na maaaring meron ditong widow, no? Meron ditong namatay na o yumao na yung asawa mo. At meron ditong bagong pag-ibig na papasok dito na hanggang ngayon hindi ka pa siguro nakaka-recover from the past. Na maaaring marami na pag-iwanan, no? And there's a discovery. Marami ka pang madidiscover dito. So let's see what is additional messages with an angel spirit.
And this is a flexibility, no? Maging flexible ka sa lahat ng mga bagay na nangyayari sa'yo at maging flexible ka sa mga desisyon mo at sa mga tao sa paligid mo. And this is something a full moon, no? With unexpected moment and this is something happiness, no? Bibigyan linaw sa likod ng mga kadiliman na nangyayari sa buhay mo. And of course, this is something Star Brothers. So there's a trust and there's a protections, no? Maging tapat, maging totoo ka lang, no? At mag-ingat ka lang sa kung ano man na meron ka or sa mga bagay na meron ka. And this is something you're not alone, no? Kumbaga hindi ka nag-iisa. No? You're feeling isolation, but not because of your thoughts. No? Kumbaga ang daming gumugulo sa utak mo. Nagiging paranoid ka, guys. So let's see what is additional messages. Grief, no? This is something losses, no? Maraming mga bagay na inaalis sa'yo. It's an opportunity to appreciate the things, no? Inaalis siya sa buhay mo dahil may mga bagay na hindi siya para sa'yo. And there's a doubt. No, alisin mo yung pag-aalinlangan, no? Magtiwala ka ng buong buo. So let's see what is additional messages with an angel spirit. And there's a something book, guys, no? Kumbaga, maaaring chapter mo na o maaaring, kumbaga, itong binabasa nitong libro na to na maaaring kwento mo na kaya gandahan mo ang kwento mo. This is something leadership, no? Take charge of your situation. Ikaw na ang magsisilbing bida ng sarili mong pahina. So guys, let's see what is Archangel Raphael. Parang binabasa na yung kwento, maghanda ka na. No, ito na, ibibigay na sa'yo. This is something organic foods, guys. No, kailangan niyo ng mga organic foods, no? Na makakatulong sa'yo for detoxification, paglilinis ng iyong katawan. So let's see, what is the Moonology? You're very close to achieve your goal. Na napakalapit mo na para maisakatuparan yung mga pangarap mo. And a time to give rather than take. Na mas maganda ikaw yung nagbibigay ng oras kaysa naman ikaw yung hinihingi at ikaw yung humihingi, no? Your dreams need a practical plan, no? Yung mga pangarap mo, kailangan mo talaga maging practical. So let's see what is a Jesus loving quotes said. Blessed are they that hear the word of God. Blessed are the ulit. Blessed are they that hear the word of God and keep it, no? Binibless daw yung mga taong naniniwala sa salita ng Diyos, no? Yung mga taong naniniwala sa kasabihan ng ating Panginoon at yung mga binibitawan at binibigkas niyang mga salita na dapat ay pinapaniwalaan mo. Yun yung mga taong binibless daw. Oh. So guys, maniwala at magtiwala sa kahit na hindi mo nakikita, nararamdaman mo ang ating Panginoon. So guys, let's see what is the angel's number.
2002 for the void. Stop. No, kailangan nyo iwasan, tigilan, no? Na nagbibigay stress, oh, stress and depression sa'yo. No? You have control over your life. That is your realize, learn, and execute that interest. You turn things around. It's get better time. There are plenty of friends to make, so chill out, have fun, and open up, go outside. So, kailangan mo ng unwind dito, guys. Napakawalan mo, no, yung nagbibigay lungkot sa'yo. Kasi, baka dyan ka na, ano eh, no? Kaya, yung mga negativities na-attract mo. So, let's see what is the messages of life. Represent beyond, no? At sinasabi dito, today, I lift my consciousness above all worldly illusions. I remember the power I have in every situation. I always have a choice in how I respond today. I choose to turn my thoughts towards God by focusing my awareness beyond the illusions of material world. I experience simplicity and peace. So see, kumbaga, yung isip mo, no? Yung utak mo ang nagpapagulo, no, sa mga plano o gagawin mo. Kailangan mo rin i-surrender sa ating Panginoon na yung utak at isip mo, gawin mo at gamitin mo sa tama, no, para ibigay sa'yo ang tamang landasin na ibibigay at pagkakaloob sa'yo, no? Naliligaw ka ng landasin dahil sa mga negativities na pumapasok sa utak mo. Kailangan alisin mo, waksiin mo yung mga lungkot at sakit na mapinagdaanan mo dahil yan ang magsisilbing blockages mo kaya hindi ka makaalis sa situation mo. So guys, this is a special gabay for the month of September 16 hanggang September 22 for the sign of Pisces. So Pisces, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading sa general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush!